Lakam Chui, ban na sa lahat ng bahay ni Kim Chiu. Kakasuhan ang kanyang kapatid. Matindi nga talaga ang galit nito. Ngayong kaarawan nga ay hindi na bumati o naghanda man lang si Kimmy para sa kanyang ate Lakam. Ngayong birthday pa talaga gumawa ng gulo at issue. Akala ata ganoon na lamang kabilis magpatawad. Gayon na napakalaki ng atraso nito. Ngayon ay obvious na obvious hindi na makakasama si Ate Lakam sa mga lakad ng aktres. Kahit nga sa mga taping nito, wala na rin. Kundi ang buong team Kim Chiu at handler nito. Ito nga ang ilang komento. Sinayang mo yung tiwala at pagmamahal sa'yo ni Kim Chiu. Hindi porkit kapatid ay hindi na nagagawa ng aksyon. Iba din pala talaga magalit ang mga masasiyahin at mabait. Pero huwag magkakamali na galitin, nakakatakot. Ayon sa isa pang komento, aral na yan Kimmy. Kahit kadugo, huwag basta-basta magtitiwala. Panahon na rin siguro para i-keep muna yung sarili mong pera. Huwag ipagkatiwala sa iba. Para alam mo kung nakatago ba ng maayos o safe ang mga ipinagpaguran mo. Nakakakilabot at nakakapanglumo ito sa part ni Kim Chiu. Nawa maibalik pa ang mga nawala sa kanya. Nakakapanghinayang. Hindi madaling kumita ng pera, lalo na sa panahon ngayon. Kahit artista ka, dugo't pawis ang inilalaan mo para lamang achieve ang mga goal mo sa buhay. Anong say ninyo rito? Maging kayo ba ay dismayado din kay Lakam Chiu?